Si Jesus lamang magpasikat. Ang bawat himala ay nagtuturo sa isang mas dakilang katotohanan. Partikular na binigyang diin ni Juan ang bagay na ito sa pagtukoy sa mga himalang ginawa ni Jesus bilang mga tanda. Ang pagpapakain sa 5,000 ay isa lamang halimbawa. Nagsimula ang ika-6 na kabanata ni Juan sa pagsasabi na sumunod ang mga tao kay Jesus dahil nakakita sila ng mga tanda. Maaaring isipin ninyo man na ito ay isang mabuting bagay. Pinakain ni Jesus ang maraming tao, mahigit sa 1,000 lalaki bukod pa ang mga babae at bata sa pamamagitan lamang ng 5 tinapay at 2 isda. Pagkatapos ay umalis siya ng gabi. Kinabukasan, hinanap siya ng mga tao. Gayunman, hindi iyon nagustuhan ni Jesus at kinumpronta niya ang kanilang makasariling hangarin sa paghahanap sa kanya. "Totoo ang sinasabi kong ito, hinahanap ninyo ako, hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil nakakain kayo ng tinapay at nabusog." Juan Kapitulo 6, versikulo 26. May mali sa kanilang motibo. Hinahanap nila si Jesus dahil nakakain sila ng libre bilang resulta ng himala. Walang duda na iniisip nila na iyon ay isang mabuting bagay. Kung patuloy silang pakakainin ni Jesus, magiging maayos ang lahat. Gayunman, sinabi ni Jesus na hindi nila tunay na nakita ang tanda. Ang nakita nila ay isang himala, ngunit hanggang sa tinapay at isda lamang ang kanilang isip. Ang tanda na ginawa ni Jesus ay nagpapahiwatig ng mas dakilang katotohanan. Bagamat nasaksihan at nakabahagi ang maraming tao sa himalang iyon, hindi nila naunawaan ang tanda na magtuturo sa kanila kung sino si Jesus, ang tinapay ng buhay. Sa buong ministeryo ni Jesus, maraming tao ang nakakita sa kanyang mga himala bilang mga simpleng himala sa halip na makita ang higit na dakilang layunin at katotohanan sa likod ng mga iyon.